Sino po ang kasama dito? Sino po ang ah, mga pasahero?
Yung dalawang anak ko, opo, ah, three years old and eleven years old.
Okay, mga bata po ito, mga minors po ito, no? Okay. Okay.
Yung driver po, yung asawa niya, na yaya po nung anak ko.
Mm-mm. Mm-mm. Nung mga bata, paano pa uwi na ba sila? Ano ba ito?
Ah, papunta po kami Ortigas, papacheck up ko sana yung bata.
Okay. Yung mga bata. Okay. Tumigil ba yung, yung truck? Ah, tumigil ba?
Hindi po, humarurot po siya.
Nalaman, humarurot. Pero nagkaroon pa rin ito ng kaso. Nahuli naman.
Inabangan ko po para mahuli.
Inabangan nyo para mahuli. So, sa maka three days after pa.
Three days after po.
So, kayo, you had to, on your own, kayo na ang uh, nag-asikaso sa mga bata, ganon.
Yes, nag-abang po kami sa S L E X.
Okay. At ah, meron namang sumaklolo sa inyo. Ah, nagbabacktrack lang ako, Shari, kasi may mga bata eh nakasama.
Yes po.
May sumaklolo naman sa inyo.
May dum- after thirty minutes, may dumating pong um, patrol.
Patrol, okay.
Yun lang po kami nung nakalabas ng sasakyan kasi delikado po yung...
Yes, ang bilis ng mga ano eh.
Opo.
Pero umaandar pa ba yung sasakyan? Naitabi ba? Naiuwi nyo? Ano ba?
Hindi po kasi...
Hindi. So, tinow na talaga.
Apo.
Okay. So, ngayon, ano na po ang estado kinasuhan nyo? Kasi nahuli naman, di ba?
Yes po. Yes po.
At ah, ano ang estado? Ano ang status po ng kaso? Nasaan na po ngayon?
Nasa korte po.
Mhm.
Medyo mabagal po syempre.
Okay.
Kaya March two.
Kailan ba ito nangyari, Shari? March pa eh, no? So, mahigit kumulang March, April, May, June, July, August, September.
Mag-eight months na siya.
Six months. Parang more or less, no? Seven, papuntan seven. Patrolman Joseph Tolentino, magandang hapon po sa inyo.
Ah, yes, ma'am. Ah, good afternoon, ma'am.
Good afternoon po, sir.
Ma'am, ah, ah, regarding doon sa incident, ma'am, ah, nag-file na kami ng case ah, nung March.
Oo.
Bali, ngayon po, ah, waiting po kami ng resolution ni court.
Okay.
Apo. Sa Muntinlupa po.
Sa Muntinlupa. So ito po, ah, maraming salamat at agad-agaran naman pala na na-file ang kaso. Pero ang kaso po na na-file ay laban sa kanino po?
Apo. Kay Kom po, ah, Mister Romero Jerry Libranda po.
Yan po yung driver.
Driver, yes po, ma'am.
Oo. Ano po ang kasong naisampa sa kanya? I am assuming reckless imprudence?
Ah, resulting in damage to property po.
Damage to property?
Apo, saka po, eventually po, ah, na-amend po, na nagkaroon po ng ah, multiple physical injury.
Oo.
Dagdag po yun.
Ah, nagpakita naman po ang ah, driver ng truck?
Apo. Ah, yes, ah, nung kwan po, ah, March five po, ah, bali, ah, na-flag down po namin yung truck sa S L E X Northbound po, saka po, ah, in-invite po namin sa office, saka po, ah, pinag, ah, usap po namin si ma'am pati yung driver ng truck, ah, together yung representative.
Mm-mm. Mm.
At ah, eventually po, ah, hindi po sila nagkasundo, saka nag-decide na lang po si Ma'am Sanchez na mag...
So wala pong ano, wala pong pagkakaso, hindi po nag-attempt na mag-settle kasi kung usually po pag ganito, syempre ang unahin natin yung kaligtasan ng mga nakasakay, 'di ba? At ah, agad-agaran na sila ay mabigyan ng medical attention.
Yes, ma'am.
Wala pong pagkaka Hindi po nagkasundo. At tanungin ko lang si Ma'am, ano, si Ma'am Ivy, na bayaran nila yung pa-ospital, yung pagpapacheck up, ganun?
Um, hindi po kasi ang unang in, ano lang nila is yung sasakyan. Sabi ko nga po noon, hindi pwedeng sasakyan lang kasi dalawang bata yung kasama ko.
Oh, at saka kahit papano, nagkagasta kayo, yung pagpapato, yung pag ano sa mga bata, ganun.
Yes, and
Yun pong may-ari, hindi po ba, wala po tayong action against sa may-ari? Uh, admin, uh, sorry, criminal case lang po ito, walang civil case na isinampa?
Yes po, ma'am. Ah, criminal case po.
Criminal case lang. So, ma'am, ano po ba ang gusto sana ninyong mangyari?
um, kasi hindi po nakikipag-coordinate talaga yung may-ari.
Mm-mm.
And kami, parang kami pa, ako pa, or kami pa yung dapat na magbigay sa kanila na, or magmakaawa, honestly.
Mm-mm. Mm-mm. Alam po ba natin kung ano po ang, ano ba ito? Kasi ang nakalagay, Speed Tech Logistics ang may-ari ng truck. Alam po ba natin kung ito ay uh, engaged in a contract with uh, government agency? Ano, ano ba ang dala nito? Parang mga
Parang nag-hauling po sila ng um, uh, buhangin, opo, ba, but, bato.
bato, buhangin, saan papunta?
Meron po sila sa pier sa Maynila.
Okay.
Meron sila yatang project po sa S, sa South, kaya dun sila.
Sa South. Ano pa ang uh, nakuha natin na impormasyon tungkol po sa may-ari, yung Speed Tech Logistics?
Bali, wala po kaming masyadong na, kwan. Ah, yun lang po yung negosyo nila. Ah, huling po yung negosyo nila. Yung ah, dump truck po. Doon po nagkakot po ng mga buhangin.
Mm-mm.
Ayun po.
Hin- naka-ano ba? Na-impound ba ito, yung truck?
Hindi po.
Nung ano? An-
Pero na-report ko po sa L T O.
Oo.
May resolutions po sila.
Apo, na
May resolution din. Ano ang resolution doon sa L T O?
Um, na-revoke po kasi nag-request po ako for administrative um, sanction.
Okay. Oo. So, na-revoke ang license.
For two years daw po yun. And then, um, may multa yung driver na two thousand.
Okay.
And then yung may-ari na five thousand naman.
two thousand pesos. Mm-mm. Nagpakita ba ang may-ari kaya sa L T O?
Never po.
Ah, Patrolman Joseph Tolentino, ito bang driver nung kinasuhan ninyo ay nagkaroon ng abogado?
Meron po.
ah, ah meron po, may abogado po siya.
Ang abogado ba niya eh abogadong Public Attorney's Office o
May counsel po siya. Ah, private po.
Company po.
private?
Company po.
Oh, eh di ibig sabihin, suportado.
Apo, company.
Eh bakit ayaw makipag-usap ng may-ari? Kasi hindi naman tayo humihingi ng langit para lang, para matugunan. Sana ang kailangan nilang matugunan, di ba? O yung responsibilidad. Patrolman Tolentino, nag-aantay na lang po kayo ng resolution against the driver.
Ah, yes, yes po, ma'am.
Alam ba natin kung saan nagdadala ng buhangin, Patrolman Joseph Tolentino? An- anong company?
Ah, uh, within ah, before po within dito sa Metro Manila po, ah, nagkukuha po sila. Ah, may meron po sila nag-engage po dito sila ah, within Metro Manila.
Mm-mm.
Ah, bale Ngayon po, ah, wala na po akong update ah, regarding po ah, sa kwan po, ah, transaction po nila.
Okay. At that time kaya, at that time, saan papunta ito?
Totally.
Doon sa pier?
Opo.
Ah, yung time, time po na yon.
Oo.
Ah, yung nahuli po namin is ah kuwan po siya eh. Ah, ah, going to kwan po siya eh, S L E X northbound, ah, yung time po na na kuwan po namin.
Okay.
Na uh, the flag down po namin.
Okay. So mukhang itong, ah, itong ah, nagmamatigas yung ating Speed Tech Logistics, Shari.
Hindi po sumasagot sa tawag natin.
Hindi sumasagot kasi tayo naman eh, ang gusto naman sana natin ay magkaayusan talaga, di ba?
Opo.
Ipagharap ang mga nasasangkot ah, para yung responsibilidad ay maharap nila. So siguro ang pinaka, kasi wala namang mangyayari kung dito lang tayo <laughs> magsasasatsat. I think, well, I believe the best course of action is tulungan natin si ma'am so that ah, magkaroon ng civil case ah, for damages ah, against dito sa, well, not just doon sa driver, pero sa may-ari. May subsidiary liability yung, yung may-ari. Patrolman Joseph Tolentino, kukuha po siguro kami ng ah, mga dokumento para mapagtibay ah, ang aksyon na maaari pang ah, iharap, no, ni Ma'am Ivy Sanchez ah, dyan sa tanggapan ninyo.
Yes, ma'am. Ah, okay po, ma'am. Okay, ma'am. Yes, ma'am. Okay, ma'am.
Oo. Ma'am Ivy, ano ba ang panawagan ninyo dito sa may-ari? Ano ba sanang gusto ninyo?
Um, siguro humarap lang po. Actually, I've been asking them.
Mm-mm.
Ah, Filipino daw po siya. Pero never po kasi silang humarap talaga sa amin.
Mm-hmm.
Ever since. Siguro kung humarap lang sila, mas okay.
Mm-mm.
Kasi since April naman, ko, nakikipag-coordinate po kami.
Mm-mm.
Nagpapadala lang sila lagi, ah, dispatcher, tapos tatawagan siya.
Mm-mm.
Kahit
Tsaka sigurado ako may insurance ito, Shari, eh. Hindi pwedeng yung mga...
kinunan na po kami ng, ng Certificate of No Claim since April.
Oo. Oo. Oh, pero wala pang binabalik sa inyo.
Wala pong action sila.
Naku, duda ko baka mamaya walang insurance o labag pa. Baka hindi nga, ano eh, ano tawag nan, roadworthy yung sasakyan.
Tapos po na, napa, napa, um, alert po namin siya sa L T O, tapos nahuli namin siya, bumabiyahe.
Mm-mm.
Ang akin lang po,
Bumabiyahe, akala ko ba na ano na ito? Na-suspend.
ano po, um, April pa po yun, pero naka-alert na po kay L T O since March twenty-six.
Ah, okay. Okay.
April thirteen, by God's grace, na nakasalubong namin yung truck mismo po na bumangga sa amin.
Nahuli pa.
So, opo, kahit naka-alerto.
Ay, ganun?
Tapos hindi na, ang, ang amin lang po is, ginagamit po kasi panghanap buhay din ng driver.
Talaga naman. Mm-mm. Oo.
Sila, business as usual, sa dami ng truck nila.
Mm-mm.
And then, sana respeto lang na
May ano po ba kayo? May estimate kayo sa kasa? Sabihin na natin sa kasa, no? Kasi more or less, yan na yung pinakamahal pag ang pagpapaayos.
around two hundred sixty-one thousand. Yes po.
Oh, hindi naman mahirap i ano yan eh, kahit dagdagan pa natin siguro ng konti para sa abala, di ba, Shari? Ah, ma'am, sige.
Ano natin, um, magpupursige tayo na ma- magkaroon ng harap-harapan ito, whether L T O uh, or balik dito sa ano, um, Highway Patrol Group.
Mm.
At saka during the ano, dahil meron namang kaso, yung criminal case, di ba? Oo.
Ipapaalarma na lang po namin sa L T O, ma'am, yung truck po.
Oo. Mm-mm.
Mm-mm. Okay po. Patrolman Joseph Tolentino?
Yes, ma'am.
Opo, ano daw po yun? Hindi niya daw po napansin yung sasakyan?
Bali, ah, ah, as of now po, ah, wala pa po kaming update po. Ah, yun lang po, naka, ah, binigyan po kami.
Sir, sir, yung, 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 yung tinatanong ko, sir, yung nangyari po yung insidente po, hindi niya daw po ba napansin yung sasakyan?
Yun po yung sabi niya.
An- anong sabi nung ano, anong defense ng driver?
Ah, ay, yung kwan lang po, ma'am, yung last na nakuan po namin, na-capture po namin nung March five po. Yun lang po yung sinabi po ni ma'am na nakita niyang nagta-travel itong, itong truck, saka po ah, flag down po namin, saka in-invite po namin yung driver po ng truck dito sa office.
Mm-mm. Mm-mm.
At siya naman voluntary pong ah, sumama dito.
Okay. So nag-ano, nak- nakita rin naman, pero three days, no? After three days pa.
Three days.
Inabangan ko po talaga.
Inabangan nyo talaga. Ang meron kasi mga nagtatanong tungkol sa insurance, Shari. Usually kasi ang hinahanap pag nagrehistro ng kotse, yung tinatawag na T P L o third party liability.
P L po.
Pero meron din tayong tinatawag na comprehensive insurance. Ma'am, sa inyo, uh, meron ba kayong comprehensive insurance? Para T P L din.
T P L po yung sa amin.
O, so kaila, kaya sila, uh, ang gusto talaga nila is uh, managot yung may, yung may sala. Kasi klarong-klaro naman na uh, yung paggit-git nila eh. Sa laki ng dump truck, eh, hindi niya talaga mararamdaman rin siguro yung, siguro nayanig lang siyang konti. Parang ganyan, ano?
Opo.
Parang niyang dinaganan ng tuta. Parang ganun, Diyos ko.
Opo. Opo, pero ah, sana po, ah, Patrolman, ah, makipagtulungan po natin si Ma'am Ivy.
Mm-mm.
Gawa po ng March pa po ito. So, yun lang po kasi kaya din po siya nagawi po sa tanggapan po ni Senator Raffy dahil until now wala pa po siyang nakakukuhang update or
Opo.
Mm-mm.
maklaro na na investigasyon po patungkol po dito, lalo na po yung truck po eh nabiyahe pa po.
Ah,
So,
Mm-mm.
ah, ah, yes, ma'am.
tulungan na lang po tayo. Ah, yes po.
Ah, okay po. Ah, bali, welcome po sila dito. Bali, yes, ask ko po siya kung po anytime po na kailangan po niya ng assistance namin dito sa ah, Highway Patrol po.
Mm-mm. Attorney Greg Pua, magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon po, Attorney Ina. Magandang hapon po sa lahat na nakikinig.
Yes. Uh, sir, ano po ba ang ano, tung, pagka ganito pong mga kaso na merong, ito dump truck kasi and uh, heavy equipment, classification natin dito, no, na nakabangga. Uh, but still, can that still continue to be used?
Yes, uh, case-to-case basis po, Attorney Ina.
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi kung, kung yung sasakyan po ay hindi na po, hindi naman siya roadworthy, uh, hindi po dapat siya mairehistro at hindi po dapat siya tumatakbo sa ating public road.
Mm-mm. Mm-mm.
So basically po, ang action ng L T O is on the driver para ma...
In case of accident po, yes po.
Yes.
In case of accident po, yes po.
Oo. Mm-mm.
Ah, ang ano, ang in case naman po na meron din po kasi tayong mga trucks na may franchise, ah, pagka ganun naman po ay nag-a-apply naman po yung, yung obligation of the employer to hire responsible drivers.
Yes.
In case they fail to do, in case they fail to do that such obligation, uh, meron din pong karampatan penalty, ah, po, ah, sa kanila po on the part of L T O.
Yes. Mm-mm. Penalty. Oh. Mm-mm.
On the part naman po, pwede rin naman po kung may franchise po ito, mai-check po ito sa L T F R B, the franchise can also be, uh, canceled or suspended.
Mm-mm. But does that apply po only to um, franchises or yung kung may prangkisa? What about if it is a company na merong fleet of um, vehicles and then ang kanya pong negosyo is uh, talagang dependent on the like mga trucking, ganyan po. Ano, ano po ang uh, liability naman? Any subsidiary liability of the uh, owners?
Well, under our civil code naman, Attorney Ina, there's a liability on the part of the employer who failed to exercise extraordinary diligence on hiring of, uh, its drivers.
Mm-mm. Yes. Mm-mm.
On the part of L T O, uh, that's a novel issue, but, uh, we can, we can study that po para po hindi po maulit ang, ang mga ganitong nangyayari na yung mga drivers po na nak-, nakukuha po ng ating mga truck drivers na napakalaki po dito sa daan, eh, hindi naman po yung mga irresponsableng driver.
Yes. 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 Okay. So siguro um, makikipag-coordinate po kami kasi uh, para lang po uh, mabigyan din linaw kung ano pa ang uh, other options ni uh, Ma'am Ivy dito sa naging ano na ito, naging inaksidente na ito. Yung may-ari po kasi is ni hindi ni ayaw makipagkita. Parang ganyan kasi ang nangyayari eh. Uh, ang kawawa rin naman yun, ay well, may kasalanan naman talaga rin yung driver, di ba?
Opo.
But uh, yun nga po, uh, the exercise of due diligence, kasi parang father of the family sila, di ba?
Opo. Yes po.
Ng, ng ano na yan, ng kanilang negosyo na yan, dapat magkaroon din ng pananagutan yung may-ari. Pero yung truck, yung truck po, hindi ba pwedeng ipa-impound?
Opo. Tama po, Ma'am Attorney Ina.
<laughs> Pero wala namang kasalanan yung, yung driver yung may problema eh, di ba?
Opo, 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 ah, ah, Attorney Ina.
Mm-mm. Yes.
Ah, pwede naman po kung depende po sa kanyang, sa depensa ng driver.
Mm-mm. Mm-mm.
Kung ang, ang depensa naman po ng driver, eh, ang sabi niya, eh, hindi niya na, sira yung sasakyan, kaya hindi siya nakapagpreno or ano, pwede po natin balikan ngayon ang, ang registered owner, Attorney Ina.
Yes. Walang preno. That, yes. Oo. And I think yun ang mga dapat na ma-explore, Shari. Yung condition ng uh, sasakyan at the time that uh, he was uh, driving it.
Para ma-extend natin, tingnan natin kung ano yun naman yung ini-exercise na supervision nung may-ari over the fleet of trucks niya.
Ta- tama po, Attorney Ina, tama po.
Oo.
Makikipag-coordinate po kami sa inyong opisina, Attorney Ina, para po maibigay po namin ang mga nararapat na tulong po kay Man- Ma'am Ivy po.
Sige po. Maraming maraming salamat po dyan, sir.
Maraming maraming salamat po, Attorney Ina.
Oo. Thank you. Ganun na lang siguro muna ang gagawin natin.
Mm-hmm.
We will exercise all efforts kasi para mabigyan rin talaga natin ng pagkakataon rin ng may-ari na ayusin o kung ano man ang mabibigay ng tulong. Hindi ko minamaliit yung, yung driver, pero two hundred thousand, three hundred thousand is quite a big amount, no?
Mm-mm.
And uh, para sa driver. Pero sigurado ako na kung may fleet of trucks ka, eh, mamaniin lang ito nung uh, Speed Tech Logistics.
Patrolman na Tolentino?
Mm-mm.
Ah, yes po, ma'am.
Opo, so yun po ah, gaya po ng sinabi ko. So, kailangan po magtulungan po tayo, mag-gather pa po tayo ng mga
Mm.
Impormasyon.
impormasyon patungkol po sa Speed Tech, no, para po may kumpleto po yung naibibigay din natin na detalye
Mm.
Mm-mm.
kay ah, Ma'am Ivy. Ah, Chinese po ba yung owner nito, sir?
Bali yung hindi ko pa po na meet yung owner po eh. Bali yung representative lang po nung ad- admin lang po yung mga namin.
Oh, yun nga, sir. Opo, dapat, yun nga, sir. Ah,
Ah, dapat medyo mas malalim yung kaalaman na natin
yes.
Apo.
dahil ilang buwan na po na dumadaan eh.
March na
Apo.
Oo.
March pa po ito, sir. So yun po yung ah, kumbaga kailangan na impormasyon ni ni Ma'am Ivy, ah, Patrolman.
Mm-mm.
Mas malalim na investigasyon pa po patungkol po sa Speed Tech para matulungan po natin si Ma'am Ivy. Babalikan po namin ah, kayo, um, Patrolman.
Next Monday.
Siguro kausapin din po namin, samahan na din po namin si Ma'am sa inyong tanggapan.
Pati po siguro nasaan bang opisina nitong Speed Tech Logistics? Baka dapat mapuntahan na.
Saan po ba, sir?
Oo.
Para ano po?
Ay hindi rin alam ni Patrolman <laughs> Joseph.
Eh, ah, sa Man- ah, Manila po, ah, gawing sa pier po ng sa Manila po.
So meron tayong address. Okay.
Apo, meron po, meron po.
So kung meron tayong address, then maganda siguro siya ri, uh, masamahan natin na mapuntahan para mabigyan, makuha na din sila ng side nila, di ba?
Yes, apo. Mm-hmm. Opo.
Okay.
Opo. Sige po, ma'am. Ah, maraming salamat po, ah, Patrolman Joseph Tolentino.
Okay po.
At ah, magandang hapon po. Ma'am, kausapin po namin kayo doon and assistehan po namin kayo sa L T O and gayon din po sa tanggapan po nila Patrolman, ma'am. Ha?
Sige po.
Salamat po at ah, magandang hapon po. Okay.
Thank you po.